Beautiful day po sa ating lahat. Marahil ay maraming naghahanap na kung ano ang kanilang pagkukukulan ng kanilang bonus ngayong paparating na Pasko. Siguro, naghahanap din kayo ng isang Bluetooth speaker. So, sa ngayon po, isi-share namin sa inyo kung ano ang aming nabili 2 months ago na isang Bluetooth speaker. So, ito po ang DB Audio by Astron. So, set po ito, hindi po natin siya mabibili ng tag-iisa lang. Yung separate yung amplifier at separate yung speakers. So, sa nakikita niyo dito, may dalawa po siyang speaker. At ito naman po yung kanyang amplifier. Ito na ang DB Audio by Astron na sound system. Ang model po niya ay Home Pro Set 08 Amplifier with speaker set. Pwedeng-pwede po itong gamitin sa loob ng bahay, sa opisina, o di kaya ay pang negosyo. Yung mga features po niya ay, ito ay mayroong 650 watts na peak music power output. May 8 inches woofer, Bluetooth, 2 microphone inputs, remote control, USB port, at SD card slot. Ito ay tinatawag din na three-way speaker kasi pwede natin itong gamitin ating cellphone through Bluetooth. Pwede din ito sa audio jack kung atin po itong i-connect sa TV o sa isa pang component. At pwede din siya sa USB. Binili namin ang speaker na ito mainly para sa aming events place or may venue po kasi kami dito para sa mga birthdays, kasal at iba pa pong mga company events. So mamaya po ay ipapakita namin sa inyo kung paano namin siya i-mount sa wall at kung ano yung lakas ng kanyang audio. So, ito po ay napakasulit na, lalo na po sa inyong aming mga followers na naghahanap ng speaker or ng sound system na swak sa budget. Dahil nagkakahalaga lang po ito ng 5,000 pesos. Ang model na po ito ay hindi pwede natin siyang lagyan pa ng additional na speakers. May ibang models po na mas malaki dito at yun po ay pwedeng lagyan ng additional na speakers. So ngayon naman po, i-try natin siya indoors. Okay, so gagamitin natin yung Bluetooth. Turn on natin.
Yan. So, pag tumunog na ng ganyan, meaning ready na po at directly po siyang ko-connect sa Bluetooth ninyo. So, yung nakalagay po doon sa cellphone nyo ay set 08. So, narinig nyo po yung quality ng kanyang audio. Di ba po, mapapaindak at mapapasayaw ka talaga kasi hindi din basag yung kanyang audio. So, maganda. Magandang brand. Mamaya po ay pupunta tayo doon sa aming venue, event hall namin para subukan naman natin siya for outdoors. So, mamaya din po ay tuturuan namin kayo kung paano mag-DIY ng wall mount niya. Pwede din po kayong bumili online. Meron po kayong makikita doon. Nag-range po yung price niya from 800 to 1,000 plus po kung gusto nyo ng mas presentable. So, hi po ulit. Nandito na tayo ngayon sa aming function hall. So, mag-picture muna tayo sa laki niya. Ito na pala yung speaker natin ulit. So, kung titingnan natin siya sa part na to, ito po yung breather niya. And then yung woofer. At dito naman po sa bandang to ay kanyang tweeter. So, sa top part po niya, may makikita po kayong dalawang screw. So, magagamit niyo po ito kung ima-mount niyo na ito sa lugar kung saan niyo gusto. Sa bottom part naman po niya, ayan. So, may hole po siya dito sa center. No, magagamit niyo rin po to sa kanyang mount. So, ipapakita namin sa inyo ngayon kung paano namin ginawa yung DIY na wall mount niya. So, ito na po pala yung mga wall mount na ginawa namin. Isa dito sa left side, isa din po doon sa right side. So, bumili lang po kami ng extra wire. Sinukat po namin kung gaano kataas. Tapos, ididikit po namin siya dyan sa itaas, sa likod na part po.
Papunta dito sa isa. So, bali ito po yung wall mount na ginawa namin. So, meron na po kaming kahoy dito na may 2 inches yung kapal niya. So, kung ano lang po yung meron kayo dyan sa bahay ninyo or sa lugar kung saan nyo ilalagay yung speaker nyo, pwede nyo po yung gamitin. So, pwede rin pong mas manipis. Bumili lamang po kami ng L-bracket, tag dalawa para sa isang speaker. So, yan, kinabit namin dyan. At dun po sa center ng kahoy ay may malaking hook. No? So, since DIY po is pumili lamang po kami ng hook na malaki kung saan natin ilalagay yung speaker. So, kanina may ipinakita po ako sa inyo sa bottom part ng speaker na may hole sa center. So, yun po yung ilalagay dyan sa hook para hindi po siya mag-move. So, para mas presentable po siya, lalo na kung pangnegosyo po ito, ay kinulayan namin siya ng black na pylox. So, nasa sa inyo na rin po kung anong kulay ang gusto nyong ilagay. So, ganyan po yung itsura niya kapag nakamount na po. So, ngayon naman po ay susubukan natin yung audio niya dito sa function hall namin, which is open po yung magkabilaang part. At gagamitin din po natin itong wireless microphone namin. So, nabili po namin ito online as a second-hand item.
Po yung kanyang audio dito sa ating event hall. So, yun po yung maximum volume niya. So, maganda naman po, di ba? Parang nakaka-indak-indak ka talaga. So, ngayon, susubukan naman natin yung microphone.
Hello, mic test, mic test. 1, 2, 3, mic test.
So, yun po ang ating Bluetooth speaker set na Audio DB by Astron. So, sa kabuuan po, maganda po talaga yung brand niya. As to audio naman po, klarong-klaro at hindi basag. So, kung kayo po ay nagpaplano na bumili ng speaker set, ire-recommend po namin sa inyo itong DB Audio by Astron. Sakto lang po yung lakas ng ating speaker. No? As to sa laki po ng ating function hall, okay na okay po yung audio niya. So, maririnig po hanggang sa dulo. Front to back po, klarong-klaro po yung music at kapag po may MC or nagsasalita using the microphone. Pero kung gusto niyo naman po ng mas malaking speaker para po mas malaki din po yung audio niya, meron naman pong mas malalaking model yung DB Audio by Astron. So kung malaki din po yung event hall ninyo, o di kaya po ay yung bahay nyo, eh, yun na lang po, mas malaki yung bilhin ninyo para po talaga ma-maximize nyo po yung gamit. So as to the price naman po, sulit na sulit po siya. So, yun po lahat ng aming kaalaman from the sound system na nabili namin. So sana po ay may napulot kayo at nakatulong po kami sa pagde-decide ninyo. So, have a beautiful day po everyone and see you sa next.